Bili na rin ikaw.
Sanglit.
Ha?
Sanglit mo amingaw ako.
Ay, no, pagtuok. Tutuok na ikaw. Ha? Tita. Yung mga natuntanan, may tissue ka. Tapos, may nagatas-gatas kung gusto mong gatas lang. May sabon ka. Tape.
Hi guys! A day in my life as a part-time contentcreator na wala pang sahod at hindi naman sikat sa social media. Ngayong araw po, pupunta tayo ng Tacloban City. Meron lang tayo kasing aasikasuhin. Tapos ipag-grocery ko na rin si inay. Wala na rin kasi siyang supply dito sa bahay. Hindi naman tayo bibili ng super daming grocery. Sakto lang sa budget natin. Alam nyo naman na ako lang talaga as of now yung gumagastos sa mga needs ni inay. Huwag na lang kayong magtanong kung bakit ako lang. Baka humaba pa yung usapan natin for today's video. Basta yung mahalaga, at least kahit papano nabibigay ko yung mga needs ni inay ngayon. At happy ako kasi happy na rin siya kung ano yung mayroon namin ngayon sa buhay. At pagdating ko sa Tacloban City, kumain muna ako kasi super nagugutom na talaga. Almost one hour kasi yung biyahe from my hometown, Dagami, Leyte, going to the city. Sa mga nakapanood pala sa aking previous vlog, maraming salamat. Sana na-inspire ko rin kayo. At sa mga laking grandparents dyan, alam kong makaka-relate talaga kayo sa akin. Sa mga nagtatanong bakit may diaper akong binili, opo, para yan kay inay kasi na mild stroke po siya. Three years ago na po siguro yung nakakalipas. Pero nakakalakad naman siya, pero need some ng alalay lang. Kaya para hindi siya mahassle pumunta ng C R, mas prefer talaga na mag-diaper na lang. Alam ko magastos talaga. Imagine yung isang pack nito, three hundred plus na siya at eight or ten pieces lang yata yung laman. Pero hindi ako nagrereklamo, hanggang kaya ko pa, susuportahan talaga kita inay. Mahal na mahal kita hanggang sa huli. Ito lang muna yung mga binili ko. As in, yung mga needs lang yan ni inay. Gusto ko sana bumili ng insured milk. Kaso super mahal, nakakaloka yung price. Kaya yung Anlene lang muna yung binili ko. At ito naman talaga yung iniinom niya simula pa. Kaya next time, baka makaipon ako, bibili tayo ng insured milk para sa'yo, inay. At bago ako umuwi, pumunta muna ako sa isa sa pinakasikat at oldest church in Tacloban City, yung Santo Niño Church. Isa rin ito sa dinadayo ng karamihan dito sa aming lugar. Humingi rin ako ng maraming blessings and good health para mas madami pa akong matulungan sa aming pamilya. At nagpapasalamat din ako sa everyday na ganap sa buhay ko. Ikaw talaga, Panginoon, yung rason kung bakit narating ko yung buhay na ito. Always ko talaga ito sinasabi na alam kong malayo pa, pero malayo na. After ko pala sa simbahan, nakafeel ako ng gutom kaya nag-snack muna ako. Dito ako dati kumakain kapag namimiss ko yung street foods.
Mas nakakatipid ka at affordable pa at masarap. Pangmasa talaga. At nung nakauwi na ako sa bahay, super happy talaga si inay at kitang-kita ko yan sa mukha niya. Kasi kahit papano may supply na siya na at hindi na siya mapoproblema kung ano yung gagamitin niyang diaper sa araw-araw niya at iba pang mga needs niya. You know what guys, masarap talaga sa feeling kapag yung mahal mo sa buhay nakikita mong masaya kahit sa simpleng bagay lang. Nawawala talaga lahat ng pagod mo kasi si inay naman talaga yung dahilan kung bakit ako lumalaban at nagsusumikap sa buhay. Wish ko lang someday na makita niya ako na nagtuturo na sa isang pampublikong paaralan kasi alam ko ito talaga yung pinaka-dream niya para sa akin. Kaya inay, pasensya na talaga kasi yung apo niyo hindi pa talaga pinapalad na maging guro sa Department of Education. Pero promise ko po sa'yo na hindi ko po kakalimutan yung pangarap ko at pangarap mo at pangarap ng ating pamilya. Sa ngayon po inay, sana lumaban ka lang sa buhay. Alam kong marami kang iniisip na problema sa ating pamilya. I-set aside mo muna yan. Basta yung mahalaga talaga is gumaling ka pa at humaba pa yung buhay mo para marami ka pang magagandang pangyayari na makikita sa loob ng ating pamilya. At Panginoon, gabayan niyo sana si Inay. Ikaw na po talaga yung bahala sa kanyang kalusugan. Sana someday gumaling siya at bumalik yung dating inay na masayahin at walang sakit. Kaya kayong nanonood ngayon, sana magsilbi itong aral sa inyo kung sino man yung mahal niyo sa buhay. Huwag ninyong pabayaan at bigyan niyo sila ng more time para makasama niyo sila. Nasa huli ang pagsisisi at walang rewind yung buhay. Always cherish the moment that you have with your family and with your loved ones. At yun lamang po for today's video. Sa mga nakarelate sa akin, comment down below na lang at pag-usapan natin sa comment section. Maraming salamat sa always sa pagsusupport sa mga vlog ko. Bye-bye! See you soon!